Ah, guys. Oh, doon. Tungod sa kainit, guys. Nangita ko kasi pagkaon sa kanding, guys. Oh, lahat ang lalong mga kanding ako, guys. Kabalos lang kataga ko minsinitas. Ano, nangamatay na ko ng sagbot, guys. Uy, pamaw diha kay matuhan mo.
Gaatang na iyang mga kanding. Ubos.
Lalong lang taga ko.
Kabalo mang gataga og
Luoy kay, guys. Oh, udah. Dagan na galo. Ito lang. Pagani ko mo man og taga. Sila, guys. Bilog oh. Baba na ko, guys, kay mahirap na ito, matanda na tayo, guys. Hindi na masyadong makakapit ang paa natin. Ang gusto nila, guys. Okay. Daming bunga, guys. Ah. Okay. Jambol na oh.
Mrs., pila na kabuk na imong kanding, Mrs.?
11 na.
11 na. O, dami ka ng kambing ah.
Sa awa ng Diyos.
Ilan ang lalaki dyan?
Sa yung maliit, dalawa.
Tapos may dalawa pong
May dalawa pang malaki-malaki na.
malaki. Ayos ah.
Apat na yan. Tapos yung babae, ito,
Wag, ito.
pito na lahat.
Ito lahat.
Hindi. Pito na lahat. Sana bigay ito ng Panginoon.
Magpalahi sana ako ng kambing nyo. Magdala ako dito ng babae. Ano ko sa yung maganda yung lalaki nyo. Uy, malaki oh. Yun.
Ito ang lalaki.
Buwer ba to?
Oo.
Laki oh. Yan. Laki oh.
Lalaki yan.
Mabait pa.
Oo.
Hindi mag ano.
Tatay yan sa mga ano, maliliit.
Uli na ko, Mrs.
Lima yung maliliit. Dalawang lalaki at saka tatlong babae. Ito ang tatay. Ito ang mga nanay. Ayan. Saka ayan. Nanay. Sige. Kain kayo dyan.